Warning: the following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised.
Good day mga HunterX. Bale, tinest ko muna itong ano, unit natin. Uh, bale, ano, uh, may bibili na to. Bale, last at nine to mga HunterX sa unit na to. Dahil uh, ibenta na natin. Bale, ito, nag-zero ako sa ano, twenty-five meters. Ganun pa rin yung patama, yan, no? All, one hole, twenty-five meters. Yan sa dahon. Yan o, yung isang butas. Yan, ten shots yan. Ayan, bale, ano mga kadugo, uh, mag-hunt na tayo. Naiwan ko pa yung rangefinder mga HunterX. Bale, magtansya lang tayo ng ano, uh, patama natin dahil wala tayong dalang rangefinder.
Igo to. Mamo dito sila sa oh. Ito naman sila sa punta. Mm. Igo to, igo to. Puso.
Wala tok mo.
Lumo. Kuog ka sa.
Pila pa
Ginadahan.
Sila. Dagho. Ay, kalautay sa kamayaw.
Ayan mga HunterX, bale naka fourteen pieces na tayo. Yung ibang tinira natin, hindi natin na record. Yan. Uh, paalam na sa unit natin to dahil bibili na. So ayun. Salamat sa pagsubaybay sa unit na to. Uh, nakita nyo naman kung gaano ito kalupit tumama. So ayan. Uh, hanggang dito na lang mga HunterX. Uh, thank you sa inyong panonood. Ingat kayo palagi. God bless.